Natin kabayan at uh, six A M na ng umaga at uh, gabundok pa rin yung basura dito sa kalsada.
Malapit ng pagbabalik ni Yorme dito at ang unang gagawin niya, linisin ulit ang Manila. So kumusta natin ulit ngayon itong Divisoria? Kita mo naman dito nagabundok yung basura. Ito kasi halo-halo na. Hindi lang dito sa may night market kundi sa mga ibang establishment na rin na dito na rin tinatapon ng mga basura.
So ito po yung karugtong natin kabayan at uh, six A M na ng umaga at uh, gabundok pa rin yung basura dito sa kalsada. Nandito na yung loader truck ngayon para maghakot ng basura. Oh. Kanyang kadami ang uh, basura ngayon kabayan, parang uh, times four sa dami ito. Dati kasi nung panahon doon ni Yorme, itong basura dito sa Divisoria, pag ganitong oras, nagsisimula na yung flushing. Kasi pag uh, inabutan dito ng seven A M, ito ay nagkukos ng, uh, ng traffic dito. Ah, sa ganitong uh, sa ganitong sitwasyon kasi kabayan, na uh, itong mga basura do dito, halo-halo na yan. Ah, yung iba do ito nagtatapon pa galing sa mga iba't ibang uh, establishment dito. Kaya naman uh, halos sa times four yung dami, no? Yun naman, no? Kumbaga ako na lang, kahit saan saan na lang uh, tinatapon yung basura. Pagkatapos naman ito, meron pang uh, kanyang flushing. Kasi ito kabayan, kapag uh, inalis mo yung basura dyan, wala din. Malakas din yung kabayan, ma'am, yung D P S dito, no? Nagwawalis din sila kasi meron din mga tingi-tingi yung basura dyan, no? Yung iba dyan kabayan, kasi sobrang dami, pumapasok na dito. Yan, kaya pag uh, nagkaroon ng ulan dito, mabilis yung baha, no? Kasi hirap na dumalo yung tubig. Kaya na, na, naklag na siya eh. Yan na kabayan, nagkakarga na sa truck itong mga basura. Ay, ibig sabihin, ang una sir, tubig muna, tapos may mga sabon yan.
Pati kami sa Leonel.
Junel?
Oo.
Na, napunta ko dati sir nung New Year, di ba?
Oh.
After ng New Year, parang uh, puno ng basurahan dito na.
O puno kasi nagpalit, nagpalit ng ano.
Kasi walang ko, naghahakot.
Pero bago mag New Year, pinalinis muna ni Isko. Pinalinis lahat yan bago magpalit ng kumpanya. Siyempre, na-expect ko pagka New Year maraming basura.
Oo.
So, kung kay Isko meron. Kasi dito, mahirap hawiin yung mga vendor kasi itong mga vendor, siyempre, hindi mo masisisi, naghahanap buhay rin sila. May mga pamilya yan eh.
Oo.
Kaya lang pag kay Isko, hinahawi sila ni Isko kasi gusto ni Isko malinis kagad, maaga malinis. Tsaka walang pakialam si Isko sa inyo, may oras.
May oras talaga na.
May oras tayo. Tama naman si Mayor Isko.
So yun ang kailangan kabay na, disiplina, no?
Oo. Tsaka mahirap dito, maraming parking, parking. Maraming mga parking.
Parking, paggabi.
Oo. Oo. Bandang huli kami pa nag-a-adjust eh. Dapat kami ang masusunod kumakot ng basura para malinis.
Oo. Sa kabila sir, ah, Metro Waste din?
Ah, amin yan. Kabila. Ngayon, kinuha na isang kumpanya, naging Pileco.
Pileco. Ah.
Oh, pag Metro Waste yan, maaga yan. Kasi dalawa loader eh. Eh ngayon, mabagal yung loader sa kanila, sa tanghali na sila nag-umpisa. Eh kami dito patapos na.
Uh,
Pag tapos na to, tapos na.
ah, sa, sa kabila, oh, wala pang ginagawa.
Ay iba, nandun pa sa dulo.
Ah, iba pa.
Ito, District one to. Alas dose pa.
Alas dose.
Oo.
Pero pansin ko sir, pansin ko sir, bakit ang daming truck nyo doon sa Smoky Mountain nakaparada?
Eh, doon nag-umpisa eh. Eh, walang garahe.
Ah, wala kayong garahe pa?
Wala kaming garahe. Ito may garahe, Pileco sa kabila.
Ah.
Wala pa kaming garahe.
Sa ano yan, na, saan nyo tinatapon tong mga basura, sir?
Sa, ano, sa malapit sa Smoky Mountain, di ba, highway.
Oh.
Kakaliwa ka.
Ah, doon ba? May barge na yan.
Doon. Oo, sa barge itatapon niya, sa barge.
Tapos pagdating sa barge, sir, saan naman dinadala ng barge to?
Sa Obando.
Obando, Bulacan.
Bulacan, bibiyahe.
Parang nga sa bundok yun, di ba?
Hmm.
Nire-recycle yung basura, sir, no?
Oo, para hindi mangamoy.
Sir, uh, ibabalik nila sa lupa.
Oo, gano'n. Eh, Chinese to.
Ang maganda.
Tapos marami yan, Leonel.
Mas marami.
Thousand.
one thousand?
Higit. Oh, hindi lang Maynila hawak nito. Meron din silang sa probinsya.
Probinsya.
Maraming hawak to.
Ito guys, ganun din, meron din mga basura, pero ito nakakuha na yun sa kalsada. Ang uh, night market kasi dito lang nakalatag yan sa kabila.
Dito na tayo ulit sa Divisoria, Manila ngayon. At uh, mag... Pag-update kabayan, ito, ito kasi dati pag uh, sapit ng seven A M, wala na, malinis na to. Pero tingnan mo naman ngayon, kabundok pa yung mga basura, oh. Simula yung itong operation nila kanina madaling araw, mga three A M. Pero tingnan mo yung basura ngayon dito. Ganyan kadami. Ito mga basura kabayan, halo-halo na yan. Galing sa mga ibang establishment. Yung panahon ni Yorme dito kabayan, talagang uh, mahigpit dati yun. Meron pang mga nagbabantay dito, uh, tapon ng basura. Kumbaga hindi sila basta-basta magtapon dito basura dito. Kasi ito kabayan, kapag uh, naghalo yung mga basura galing sa mga ibang uh, establishment, uh, napupuno at saka natatagalan yung paghakot dito ng mga uh, kanyan, basura. Ang kailangan ng flushing talaga to. Kailangan na bombahin. Kasi ito pag dumaan ka ito, madudulas lalo sa mga motor na dadaan. Ganyan katindi yung uh, ito, basura ngayon, no? Mas uh, lumala siya. Tingnan mo, marami na mga sakyan dumadaan dito. Palabas sa papuntang Delpan, papuntang Radial Road ten. Ganito pala ito, yung mga gulay na hindi na matinda at saka bulok, tinatapon na lang nila dito.
Tinatapon na lang yan, hindi na ano yan.
Ah, kasi hindi na mabenta, ma'am, no?
Hindi na mapapakinabangan yan.
Uh, sayang dito mga gulay, no? Abay na, tulad nito mga pechay na nabulok na. So diretso ko na isa tapon dito. Ito yung lapot ng uh, kalsada, oh. Mga tatlong flashing ang kailangan nito ayon sa kanila kasi para matanggal talaga yung amoy. Ito sir, wala namang oras binibigay, basta malinis lang.
Oo. Pero kay Isko hanggang alas singko lang ng madaling araw malinis na.
Oh, yun talaga kabayan dati kay Isko talaga, may oras talaga binibigay kaya malinis.
Oo, malinis. 'Di ba, ikaw tanungin ko, 'di ba ang pangit pagka araw na may basura pa?
Oo.
Oh.
Kasi kung sir, nakikita ng mga tao eh, no?
Oo, kikita ba eh, lalo ako araw-araw ako nanonood ng mga bina-vlog niyo.
Oo.
So, uh, ganyan pala ang style dito, sir.
Oo.
Ilalagay niyo yung truck dito tapos ito na yung magiging kanya, parang harang.
Oo, oo. Para maano.
So mukhang mas mabilis yung paghakot sa kabila. Ito pa yung mga basura dito. Ano. Ganun din dito, magkabilang side yung mga basura. Ito puro mga styro naman yung nandito. So dito naman kabayan, kaya yung flashing dito, magkabilang side talaga yan. Pero mostly yung mga tinda sa kabilang side dyan. Ito kasi pag naglakad ka dito, matutumba ka or mas slide. Ganito rin kadami ang basura dito sa kabilang side. Talagang uh, dumidikit sa kalsada. May, meron din flashing dito mamaya, sir.
Meron po. Meron din po.
Ah, meron din dito, sir. Ah, magkaiba naman yung uh, dito. Ah, naghakot na contractor. So, mas marami kasing basura sa kabila kasi doon talaga karamihan nakalatag yan. Dito parang mga extension na lang yan. Ito naman yung mga sasakyan galing doon sa ilalim ng tulay, palabas noon to, pabalik niya Manila. Maganda ng pagtapon na ng basura nila. Antay mo na yung pagdating ng kan dito, ito kolekta ng basura, saka itatapon dito, di ba? Kaysa yung itatambak dito sa kalsada. Doble trabaho yun sa mga kan dito, naglinis.